Yes, litaw na litaw ang kaseksihan ni Alexa Ilacad, suot ang kanyang black kikay swimsuit habang sakay ng isang yate. Dahil dito, dagsa tuloy sa comment section ang mga fanay at kaibigan nito sa showbiz na tila mga turista na nakakita ng napakagandang tanawin. Well, undeniable naman talaga ang kanyang beauty at kaseksihan. Kaya di na nakakapagtaka na marami ang humahanga sa kanya. Pero ngayong di na nga pa-charming ang peg ni Alexa, ano kaya ang say ni KD Estrada?
Ayan, no, litaw-litaw ang bubelya.
Ay, ang laki na ng kanyang ano sa bubay.
Hindi, pero mas gusto ko yung ano, sobrang payat siya ngayon, eh, parang mas gusto ko siya
Oh.
Yung before.
dati, yung medyo voluptuous.
Huwag naman masyadong voluptuous. Pero yung
Voluptuous, oo.
Voluptuous, 'di ba?
dati medyo mataba, di ba, tinatawag na body shame siya na para siyang Eso Gasol.
Oo.
Di ba?
Oo, oo.
Yung parang, wag lang yung gano'n. Pero ako parang sexy-sexy niya ngayon. Lalong may love sa kanya si Alexa.
Ngayon lang siya nakita natin ganyan,
Si KD.
Oh, si KD.
no? Na sexy, oh.
Mm, mm.
Alexa tuloy, si KD.
<laughs>
Oh, parang ang tapang niya na rin kasi nasa line of 2 na yata sila eh.
<laughs> Hindi, madalas siya mag two-piece, oo.
Pero nasa line of 2 na si Alexa, di ba? Ayun si Alexa, nakakatuwa kay Alexa.
Oo.
Yung mga dati niyang kaibigan ng mga press, kilalang kilala niya pa rin.
Correct. <laughs> Oo.
Una siya bumabati pag matagal niya na nakikita,
'Di ba?
Hindi katulad ng dati mong ka-close,
bumabati siya agad. Hindi kagaya ng iba.
Oo, dati nga 'di ba nasa loob siya ng PBB napapawaw talaga siya 'pag nagtu-two-piece siya doon,
oo.
Oo.
'di ba?
At saka doon sila nagka-develop pa ni KD, di ba?
Sa loob ng PBB.
Pero ngayon ko lang nakita talagang yung
Oo, pero si KD
Oo, ako rin.
luwang-luwa ang boobs niya ngayon.
Parang ngayon ko lang din nakita, friend,
Mm.
Oo, lagi siya nagtu-two-piece lalo sa mga IG niya.
lalo yung boobs. Kasi siguro di ko lang siya nasusunod dahil hindi ako tumitingin mga masyado mga social media account.
Oo. Hindi hindi, 'pag babae kasi 'di ba, hindi ka masyadong tumitingin.
Hindi kasi sa lalaki, wala akong pakialam sa mga social media account para kung ano lang
<laughs> Oo.
Eh, yung mga nakatrunks, gusto mong tinitingnan.
lumabas, lumalabas. Pagka may dumadaan lang,
Oh.
Oo.
nakikita ko. Pero talagang pupuntahan mo, sorry.
Na at least kung may mga pageant na may mga bet ka, 'di ba?
Ah, yung mga ganon. Pero yung, si Alexa, hindi ko siya tinitingnan eh.
Oo, kailangan tignan mo.
Kasi, kumbaga, pero maganda siya tsaka sexy. Pero <laughs> hindi ko tinitingnan yung Instagram account niya. Parehas tayo. Kaya ngayon lang natin nakikita na may ganyan siyang kuha na napaka-sexy.
Oo.
At in fairness, maganda si
Na nakaluwa ang boobs.
Mm,
Alexa, ha?
Mm.
marami na siyang ganyang kuha, paglabas pa lang niya ng PBB marami na siyang mga sexy photos.
Di ba? Yep. PBB. Kaya nailap sa kanya si KD, di ba?
Oo, correct.
True.